Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's video mga peeps, is meron na naman tayong panibagong vlog, panibagong araw, panibagong kaafam topic na naman ito. For today's vlog is mga signs na nasa maintaining stage na kayo ng ka-L D R mo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun mga peeps, ha, bali limang signs lang ang ibibigay ko na nasa maintaining stage na kayo ng ka-L D R mo. Let's start. Number one is kilala nyo na ang isa't isa. Ito yung mga L D R na umabot na sila ng mga two years or three years. Kumbaga, mini-maintain na lang nila yung K L, yung mini-maintain na lang nila yung L D R nilang dalawa. Kumbaga, kung dati kung twenty-four hours kayo nag-uusap dalawa, ngayon is medyo hindi na hindi na twenty-four hours. At least nag-update-update na lang kayo sa mga nangyayari sa buhay niyong dalawa every day. So, number two is sinishare niya na sa'yo yung mga sikreto niya. So, kapag shinare na ng afam sa'yo, kapag shinare niya ng ka-L D R mo sa'yo yung mga sikreto niya sa'yo, meaning nasa maintaining stage na kayo ng L D R niyong dalawa, mga pips, ha. Number three is hindi na kayo masyadong nag-uusap ng matagal. Kumbaga, bakit kumbaga nag, nabigla ka? Bakit biglang nagbago? Bakit biglang uh, nag-less yung, uh, yung oras na pag-uusap yung dalawa? Well, it's normal mga pips, ha. Huwag kayong magtaka or huwag kayong kabahan or huwag kayong maging paranoid kapag nabawasan na yung pag-uusap niyong dalawa ng matagal. Kasi nga, kilala niyo na yung isa't isa, di ba? And wala na din kayong masyadong pag-usapan na topic. Kumbaga, update na lang sa mga nangyayari sa buhay nyo. Kaya huwag kang magtaka kung medyo nabawasan yung time na pag-uusap niyong dalawa. Kasi nga, nasa maintaining stage na kayo mga pips, ha. Kumbaga, mini-maintain nyo na lang yung L D R nyong dalawa hanggang sa magkita na kayo in person. Number four, minsan nag-aaway na kayo. Well, sa pag-aaway na yon, hindi naman umabot sa point na block at unblock mga pips, ha. Hindi yun matatawag na maintaining stage. Sa maintaining stage, yes, minsan nag-aaway kayong dalawa, pero dapat may reconcile din. Ano ibig sabihin na mag-reconcile mga pips? Ha? Pag nag-aaway kayong dalawa, dapat hindi natatapos yung araw o hindi natatapos yung twenty-four hours kapag hindi kayo nagkaayos ng dalawa. So meaning, kapag nandyan na kayo sa stage na yan, is nasa maintaining stage na kayong dalawa ng ka-L D R mo. Sa last na tayo, number five, nagsasabihan na kayo ng magic word. I love you. Charot. So, meron ng ganito mga pips ha. Hindi yung I love you na after one week ha. Wag, wag lang ganon mga pips. Hindi pa yan maintaining <laughs> stage kasi nga one week pa lang kayo. Kapag sinabi ng afam sa'yo na I love you to the moon and back, naku, sampalin mo. Charot. <laughs> Kapag sinabi ng afam sa'yo na I love you after two weeks or after one month or after two months, nako, wag na wag kang maniwala agad mga pips ha, kasi masyado pang maaga para ma-realize niya na love na love ka talaga niya. Well, I know naman nang nangyayari talagang ganito, and tayo naman mga babae, marurupok kasi tayo. Naniniwala tayo agad. Diba sinabi ko na wag maniwala ng hundred percent kasi marami pa talagang pwedeng mangyari kapag sa L D R. Kaya alam nyo na mga pips, kapag nag-I love you after one week, nako, scam yan. <laughs> Nag-I love you sa'yo kasi, pero nag-I love you sa'yo, pero nag-I love you din pala sa iba. Alam mo na. So, kabahan ka na. <laughs> So, yan na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.